Mamoy, mga mamay. Maupay nga kulop aton nga tanan. Waray kadayon an amon flag lowering. Kay umuran. Amo ito nga baga nakakaputi ako. Kay gindara ko, ginkuha na, gin-ubos namon an aton banderang Pilipinas. Amo ini yana iton kaupay it aton park, bisan umuran. Damo gihapon namamasyada. Manny Bonbon. From Calbayog City, Bonbon. Kaway-kaway, Bon. Siya man. An mga mamoy, mga mamay, kaupay it aton park. Bisan umuran, madamo gihap it tawo. Bisan waray kadayon an amon flag lowering. Di, damo gihapon na an mamoy, mga mamay. Amon flagpole. Uraw na gihapon. Mga mamay, mga mamoy, damo na la dinhi it kuan. Damo na liwat iton tawo nga mapasyada ngadi ha Capitol Park. Didi it akon luyo. Amo ini it kuan, mga lights. Ato. Gawas iton Capitol. Ako na la ini ginsingabot nga okasyon nga makapag-video. Makapaagat ha iyo nga pamasyada kamo ngadi ha Capitol Park. Dara it iyo pamilya, ay la kamo pagkadi hin nauran. Kay baga uso yana it sip-on ngan ubo. Mga mamoy, mga mamay, damo nga salamat it iyo suporta. Pasensya na an akon pag-vlog yana nga nakakaputi ako. God bless you all. Bye-bye, mga mamoy, mga mamay.